Aries, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, magdadala ito ng sigla at positibong enerhiya sa iyong araw, lalo na sa mga desisyong may kaugnayan sa trabaho at pera. Color white, magbibigay ito ng kaliwanagan ng isip at kapayapaan sa puso, kaya mainam itong isuot o gamitin kung may mahahalagang usapan. Masuswerteng numero, number three, number fourteen, at number twenty-seven. Taurus, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay. Color blue, magdadala ito ng kasiyahan at kapanatagan sa mga pakikitungo sa ibang tao, lalo na sa pamilya. Color gold, magbibigay ito ng inspirasyon upang maging mas determinado sa iyong mga pangarap at layunin. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, at number twenty-three. Gemini, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color yellow, maghahatid ito ng sigla at pagkamalikhain sa iyong araw, kaya gamitin ito sa mga plano o proyekto. Color silver, magbibigay ito ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, lalo na sa mga mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero, number five, number eleven, at number thirty. Cancer, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magpapalakas ito ng iyong kumpiyansa sa sarili, lalo na kung may gusto kang ipaglaban o ipahayag. Color pink, magbibigay ito ng lamang at pag-ibig sa iyong araw, kaya gamitin ito upang mapanatili ang mainit na relasyon sa mga mahal sa buhay. Masuswerteng numero, number thirty-two, number seventeen, at number twenty-nine. Leo, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color orange, magpapalakas ito ng iyong kakayahang makipag-ugnayan at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga proyekto. Color black, magbibigay ito ng proteksyon sa iyong emosyon, kaya gamitin ito kung may kailangang pag-isipan ng mabuti. Maswerteng numero, number eight, number twenty-one, at number thirty-four.
Virgo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color brown, magdadala ito ng katatagan at lakas ng loob sa iyong mga plano. Color beige, magbibigay ito ng kalinawan sa iyong isip, lalo na kung maraming bagay kang iniisip. Maswerteng numero, number seven, number sixteen, at number twenty-five. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay. Color purple, magbibigay ito ng inspirasyon at mas mataas na antas ng pag-unawa sa iyong paligid. Color teal, maghahatid ito ng kalmado at balanse sa iyong emosyon. Maswerteng numero, number nine, number twenty-two, at number twenty-eight. Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color maroon, magdadala ito ng lakas ng loob at determinasyon upang matapos ang mahahalagang gawain. Color white, magbibigay ito ng kaliwanagan ng isip upang makagawa ng tamang desisyon. Masuswerteng numero, number four, number twelve, at number twenty-six. Sagittarius, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color turquoise, magpapalakas ito ng iyong komunikasyon at pagkamalikhain. Color pink, magdadala ito ng masayang enerhiya at pagmamahal sa iyong buhay. Maswerteng numero, number twenty, number eighteen, at number thirty-one. Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color navy blue, magbibigay ito ng matibay na kalooban upang maabot ang iyong mga layunin. Color gray, maghahatid ito ng kalmado at tamang desisyon sa iyong mga plano. Maswerteng numero, number ten, number twenty, at number thirty-three. Aquarius, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color lavender, magdadala ito ng positibong enerhiya upang mapanatili ang harmony sa iyong paligid. Color green, magbibigay ito ng sigla sa iyong araw at magpapalakas ng iyong intuition. Maswerteng numero, number thirteen, number twenty-four, at number thirty-six. Pisces, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color sky blue, magpapalakas ito ng iyong kumpiyansa at pagkamalikhain. Color cream, magdadala ito ng kalmado at balanse sa iyong emosyonal na estado. Maswerteng numero, number fifteen, number twenty-seven, at number thirty-two.